Mga kapakners, seven thirty. <laughs>
Ba't kung makatawa ka para ka nakakatuya?
Yun lang kung ginawa ko na basa-basa ng pawis tayo ay nag-ghost hunting. Wala ko tayo nahuling aswang. <laughs>
What?
Hindi nga mga ah, mga kapakners, nagkakot tayo pala, lasak na natin. seven thirty. Siguro makakita tayo mga alas nuwebe. Tingnan yung daan, napakahirap Kapakners. Mahirap na eh, may putik pa. Bagay nga, kaya nga mahirap eh, may putik. Inaanino natin paktos ang daan eh. Ginabi na kami, dami namin dalawa tao mga kapakners ang inilahan. Ano, kawawa yung ating maghakot. Tingnan daw. Si Kapakners lang yata ang nagbablog ng gabing naghakot ng palay mga kapakners. Hindi natin ilawin ang daan at talagang, oh, ayan oh, maaninaw niyo.
Ay, ang da ang daan naman ni Kulit, parang kalamay na.
Oh, talagang, kang ay salbadirat lagkit mga kapakners. Ay, oh, talagang, oh,
Talagang alam, matataga lang talaga ang aming mga kalabaw.
ang trabaho ko yun.
Alam na nangangailangan.
<laughs> Parang may asawa na naray ko makatrabaho. Pukaris. Oh, ah, ah. Kapakners, ito ang ating maghakot. Oh. Yung lima ho ay napaw na. Dilim na eh. Yan rin tatlaw. Ay, malalim na ang daan, buti. <laughs> Tatay, yung talay, baka may pa ang kalabaw. Ay, lawlaw sobra. Nasa na sa putek. Oh. Ay. Dilim na. Hindi na makakabarek.
Bukas na ang barek.
Kay forty-five mga kapakners ay fifteen pang karga. <laughs> Ano? Hindi na tayo kakabarek. Yo, ano? Yan. Kita nyo mga kapakners. Ay, amusay. Ang hirap ng daan. Lalo daw, hindi ko na i-vlog kanina. Talagang, oh, sa dami ng mga kapakners, siyam. Maghakaut. Pasensya kayo mga kapakners at eh, hindi pwede sa aking harap ang video pagka may ilaw ko pag sa nakarap may magamo-gamaw. Ay baka mapunta sa mata ko ay sa mukha eh. Pero pagka ganyan, siyam yan mga kapakners. Hindi ko basta may vlog at gawa ng hirap din ako. Sa daming pagpapainante natin ay. Pero nakaraos naman. Yan, nasabi ko sa inyo ha. So, sa mga batang nanonood, may mga magulang na napakahirap at nagpupursigay talaga. Gal nga yung pag-aaral mga kapakners. How? Nagpapakabuhay, ay nagkahanap buhay <laughs> ang mga ama-ama. Ay talaga.
Kaya gal ngayon, pag-aaral.
Bago nagpapakahirap ang magulang karne, gabi na, bago makabalik sa amin, kasawa na.
No! Ay, duwaw, nadali ng mag-aasay. Ay, wag naman, wag naman, wag naman, kayo. Eh, kaya nga ating binablog ay. Ano?
Yung mga maari mga ineng, ang mga magulang nagpapakahirap, kahit gabi na, para lang kami mabaon.
Ah. Oo nga naman.
Kung maaari lang ay isipin yung pag-aaral para kung naman kung ayaw nyo isipin yung pag-aaral nyo, paghihirap na yung magulang para sa inyo maibaon.
Yaw, makabawi. Yaw, ang paghihirap ng magulang oh. Para may baong kayo sa eskwela. Ay, dilim na na uwi.
Dalang kami dun, tipid kami sa kagat ng lamok.
Sika. Oh, mga kapakners. Tatapos sa pagbaba. Talagang time check. <laughs> Napauwi pala ang isang oras pa ang biyahe pa uwi mga kapakners. Dating alas nuwebe. Bago pagdating amusing-amusing, ay, yung tsura baga ah. Sama na. Bago pagdating mo <laughs> mo ng mga asawa. Yung meron, ano?
Ako'y tumulog ng gano'n rin na walang hugas-hugas.
<laughs> Oh, di yan, malilintikan. Matutulog daw ng walang hugas. Oh, tingnan niya kung makikita niyo mga kapakners. Ang dungos, oh. <laughs> Ang dungis na. Lahat naman ayaw.
Tutulog na lang kami ng ganto para mga sasawa namin hindi na muna tumabi.
<laughs> Wag.
Dahil pagod din naman, hindi rin naman maka- magagampanan.
<laughs> Yeah. Ila.
Yain na muna, tutulog muna kami ng ganto mga amusin.
Eh, kaya nga isi sa dumating at hindi tuloy.
Tulog.
<laughs> Ah, yung mga baklas talagang ika nga eh. Napakahirap. Bago may labas yung palay, <laughs> maging bigas at makakain ng mayayaman ay talagang pinagdadaanan.
Oh.
Ay oh. Pahalagahan. <laughs> Kung anong meron mga kapakners.
Maputik na, malamok pa.
Kaya nga, ika nga ay palay bigas kanan, huwag sayangan mga kapakners.
Huwag niyo naman pakasayangin.
Thank you. Ang hirap magkakaut.
Talagang hirap maghakot.
<laughs> Batay kayo na din ng mumaw. <laughs>
Huwag naman po, tabi-tabi po. Makikira lang po ang mga abno.
Ano? <laughs> Ah, kapakners. Keep safe always. God bless. I love you.